Ngayon naghapon na yan, pupunta tayo kay tatay. Actually, naghakot ako lang mga dos por dos, dos cuatro, tsaka uh, yung mga tayo taso pandugtong. Pangapat na balik ko na, hindi ko na video kanina. Yan, magpapasan tayo ng kahoy. So ba diba guys, ito pasampasan ko yung kahoy. Actually, exercise to exercise. Diba? di ba kita yun track ng tubo na walang uh, laman so ang lalakarin ko siguro mga 750 meters dito habot na isang kilometro ang ano eh distansya Mula ka kina uh, nanay mm, Diba? ba ha mapatihin sila sa akin naman na may pasampasan na kahoy naka video mas mal pa yung camera ko kaysa sa pasang-pasang kong kahoy oh, diba? ganoon lang ang buhay po siya bali pang apat na ano ka balik tig <tipos> na dalawa ta tig isa di anim pandugtong lang to sa ano diba pag kinulang di bili pero ito mga alang pandugtong reserve kasi pag mamaya walang kahoy do sa hardware walang kahoy sa hardware di at least meron tayo kahoy di ba ito ba aso alaga Sabi ni nanay, imotor daw. Ay, delikado no. Delikado pag motor, mamaya mag-slide ka pa. <laughs> Imbis na napaganda, napasama. Hindi yun po. Matuloy malapit lang. Ito ngayon yung school na kaso. High school. Sa likod yung Kallaon. Ang vulkan Kallaon. may mga bakery dito buhay provincial pa more kung dyan sa Saudi lagi tayo nakasakay dito na tayo lagi tayo nagla naglalakad di ba actually magkaalang naman kasi medyo tuyot na tong kahoy matagal na rin ito eh dyan na nung ano nang paggawa si natatay ng uh, bahay uh, ginawa nilang apakan hagdan ayun binigay sa akin inakot ko mano mano siyempre tin sa likod baka ngayon mga masagi tayo parang ano lang yan nagda drive <laughs> tingin tingin din pag may time buha ito yun Hindi konti na lang. Kasi yung binili namin kahoy kulang, hindi nag-deliver kasi walang stock. Ngayon, na na-refund na lang yung pera. Bibili na lang kami bukas. Di ba? Sobre habang tumatagal, lalo bumibigat. Buti na lang sanay ako mag-ano, magpasa ng toso. Shoutout sa inyo lahat. Di ba? Dati nga baka ang pinapasan ko eh. Mga 1 hour na lakad pa ng bundok. Ngayon, dito na sa ano, kalsada, Cementado Kaya medyo madali lang. Ayun, so malapit na tayo sa bahay oh. Ito yung Kapukan mangga pa. Kaliwa. Siyempre, diretso lang tayo kasi dito. Diretso lang naman yung bahay namin eh. Pero hindi ako nahiya magpasan-pasan ng mga ganito eh. Sanay ako magpasan ng ganito. Bakit? Hindi mo nila ako kilala eh. Hindi mo naman ako famous. Diyan-diyan pinsan ni Mrs. <laughs> Ayan, bumusin na. Tol, yung mga tao dito pag ginitian mo, ngingitin din eh. Ha? Yan ang buhay provinsya. Pag ginitian, siyempre malayo pala nakangiti ka na. Ngingitin sila mga approachable ba? Di pa. Hospitality. Yeah. <laughs> Pero pag ganun-ganun lang, ilahakbang lang ako sa bahay. Tapos ayan yung kalaw, no? Oh. Puro... Puro utak. nababalot ng... Ano? Ng kaulapan. <laughs> oh, <laughs> e, iba na ba ba't yun? Pambihira naman ito, nagpapasalang na ito nagbablog pa <laughs> di ba ayan dito na tayo sa ano mga kamag-anak ni misis yung kabahayan dito magkakatabi mga kamag-anak ni misis di ba hindi talagang buhat eh pag ano ibalik ko to kay tatay pasan ulit <laughs> parang penitensya lang kaya kaya naman magaan lang tuyo, tuyot na tuyot kaso oh sobrang tigas hmm. matigas siya matigas matigas tadi dito paghapon o umaga sinusunog yung mga dahon automatic parang tubo lang tapos anihin sunugin para araruhin ulit dito na tayo syempre yung sasakyan andyan lang sa tabi yan o Dito ka sa aking tabi Buti lang dating magtutroso Sabay Mas mahaba nga pala yung nauna kong ano eh, Pinasan eh, di ba? No cut yan, no cut, no edit Bigat Ito na bahay namin, mga munting bahay namin Pre. Halos paras lang, lang pala ang haba oh. Hmm. Ito mga medyo luma, yan yung galing kay Tatay. Oo, oh, di ba ito? No? Mahaba lang ng konti yung pang yung, ano. Last Siyempre bukas meron pa daw dos po dos. Bitbitin na lang niya. At ngayon, pabalik na naman tayo. Kinalalay. Na, andun yung motor. Pabalik tayo, ayun yung tangbay mo. Ah, ang kita niyo. Malinaw yan yeah, siyempre. Wala yung ano, oh. gilid lapit ng anihin niya siguro mga 1 month ta lang yung highway dito isang diretso lang kinananay uh, syempre, may mga sagigang. tapos may palay ayan sa probinsya ka lang kita nang na, uh, ayan saging puso ng saging sana all may puso kung paano kalsada papuntang city Mangga, pa. andito yung isang kapatid niya yan dyan dyan tapos dito, sa taas, may ginagawang, sabi si uh, Barangay Hall daw, bago, hindi ko alam. Titingnan natin sa susunod na ano. Halos one week na silang nagtatrabaho diyan. Galing, di ba? Tapos ayan yung high school. Yan araw si kas, Dati, dalawang building lang yun. No? Yun lang, dati. Ngayon, dami na. Dami na, nagdagdag. Sabay, six years pa naman, Ngayon, hindi naka eh. bago lang yung building na yun ah. apat pala pag masulog national high school ah. Maslug, dami ng mga bakery dito speak of bakery bibili pala tayo na merienda ay ito tayo na tinapay ito Dati hirap kami yung pa dito. Dati. Ngayon marami nang pa-bulganize dito. Pabulkit ba? Ito, pabulganize. Yan lang, magandang pwesto sana, oh. <laughs> Kaso hindi sa akin. Yan yung papunta sa kapilya. Sityo Aguho daw. Ah, sa daw ni Tatay. Tapos dito, may palayan. Ay, si Tatay, oh. Nakaputi. Tapos dito, may sapa alam yang sapa ayah mau melalui itu nanti saya bahay ini nanti selamat mengalus bye bye